Magandang umaga po muli sa bawat isa. Handang-handa na po ba tayong makinig sa salita ng Panginoon? Ikaway nga po ang mga kamay kung handa na ang lahat. Ayan, so ang pakikinig po natin sa salita ng Panginoon ay kagaya rin po ng pagkain natin ng pagkain.
Nakakain kami, brother.
Diba? Pag nag-agahan na kayo kanina, ganun din po, kailangan nating mag-agahan ng salita ng Panginoon. Kaya bago po ang lahat, manalangin po muna tayo. Let's pray. Ama namin na dakila, ikaw ang maitaas sa araw na ito. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkakataon na kami ay makinig muli sa iyong mga salita. Panginoon, hinihiling namin ang iyong banal na Espiritu na siyang magturo sa amin ng mga ito, nang sa ganon ay magawa namin sa aming mga buhay ang iyong kalooban. Ikaw ang patuloy naming papapurihan. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, so ang ating pong pag-uusapan ngayon, mga kapatid, ituturo ng salita ng Panginoon ang ating pagbabago ng ating kaisipan. So yun po ang mababasa natin kasi ito sa libro ng Romans chapter 12 verse 2. Sa Romans chapter 12 verse 2, basahin po natin kung ano yung nakasaad dito. Sabi dito, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Yan po yung topic natin, yan yung pag-aaralan natin, renewing of your mind, pagbabago ng ating kaisipan. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Sabi ng Romans chapter 12 verse 2, do not conform. Ang ibig sabihin po nito, huwag po tayong umayon or gumaya sa pattern ng mundo, yung kung ano yung ginagawa, kung ano yung kaisipan ng mundong ito. Sabi ng Romans, huwag tayong gumaya, huwag nating gawin ang mga kaisipan na nandito sa mundo. Ano ba ang mga ito? Unang-una po, ito po yung uri ng kaisipan na ang priority, ang inuuna ay yung panlabas na anyo, hindi po ba? Kaya maraming gustong gumanda, maging gwapo, gustong maging mayaman, yung lahat ng nakikita, yun yung sa mundong ito. Ganon yung uri ng kaisipan sa mundong ito. Yung lahat ng nakikita, yung nasa labas, outward, ang inuuna. Instead na doon sa loob, yung sa loob sana, yung kung ano yung katahimikan sana na manggagaling sa Panginoon na maging uunahin natin. Itong mga ganito, yung pakikinig sa salita ng Panginoon, nang sa ganun tayo ay lumago sa ating pananampalataya, hindi yan pinapansin Pag ang kaisipan ng isang tao ay nakaayon dito sa mundo. So ang sabi ng salita ng Panginoon na ating nabasa kanina, baguhin natin yun. Huwag tayong umayon sa ganong uri ng pag-iisip na inuuna yung mga panglabas na appearances, yung mga nakikita natin or naririnig natin. Isa pa, ano pa yung pattern ng mundong ito? Isa pa is yung success, yung makikita, yung mini-measure or sinusukat po dito sa mundo, yung success ng isang tao sa kanyang mga nagawa, sa kanyang mga kung ano yung meron sa kanya. Kagaya nga ng sabi ko, yung kung ano yung nakikita. So sasabihin natin na successful ang isang tao pag siya ay marami nang naipundar na mga gamit or marami na siyang mga ari-arian, marami na siyang mga naipatayong bahay. Doon natin sa mundo, doon nakikita yung success ng tao. Or kung sa pangalan, di ba, makikita niyo yung pangalan ng isang tao, ang daming mga nakadagdag na letra. O kunyari, attorney, XYZ, tapos meron siyang quick, tapos RN, ano pa, yung mga, ang dami, yun doon nila makikita na, ay, marami siyang pinag-aralan. Ang taas ng kanyang pinag-aralan, successful yung taong yan. Ganyan po sa kaisipan ng mundo. Yan po yung priority ng mundo na kailangan mabago sa atin. Dahil mas importante po yung kung ano yung kaisipan na nanggagaling sa Panginoon. Kaya sabi sa Romans chapter 12 verse 2 na, be transformed by the renewing of your mind. Mabago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong kaisipan. So yun muna ang unang mababago. Para matayo ay tuluyang mabago sa katauhan natin, ang unang-una na dapat mabago po is yung ating uri ng pag-iisip, yung ating kaisipan. Mula sa makamundo, papunta doon sa makalangit or sa espiritual na kaisipan. Dito po yung sa makamundo na kaisipan, ang uri ng kaisipan na ito yung stagnant, yung hindi lumalago, fix, naka-fix siya sa isang level. Ang kaisipan na nanggagaling sa Panginoon lumalago, may growth na sinasabi, na tinatawag, yun yung kailangan nating makuha, yun yung kailangan nating magkaroon ng ganun na uri ng kaisipan, yung lumalago, lumalaki, nagbubunga. Hindi po ba? Pag ang isang tanim ay hindi lumalaki at Ganyan, steady siyang ganyan, hindi siya lumalago, wala pong bunga. Kasi ibig sabihin, kulang yung nutrient na nakukuha ng tanim, ng halaman, hindi siya makakapagbunga. Pero ang isang tanim na lumalago at patuloy na lumalago, nagkakaroon po ng bunga. Yun po yung dapat na, <clears throat> excuse me, meron tayo sa ating buhay. Yun yung klase ng kaisipan na kailangan nating maatim sa ating buhay. Na mabago sana yung ating pananaw na kailangan meron kang maraming ari-arian para masabi na ikaw ay isang successful na tao. Yun ang kailangan baguhin dahil yun po ay hindi paraan ng Panginoon. Ang klase ng pag-iisip na gano'n ay nanggagaling sa ating kaaway, nanggagaling sa devil. Dahil ang kaaway natin gusto niya na hindi tayo lumago. Gusto niya na nilalaro niya lang yung ating kaisipan. Ang nais ng ating kaaway. Pero ang nais ng ating Diyos na nagmamahal sa atin, tayo po ay lumago. Nang sa ganon, tayo po ay mamunga. Ano pong mangyayari ngayon pag ang ating kaisipan ay nabago? Sabi doon ulit sa ating nabasa, you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. So ayan po, nakikita natin sa bandang baba, then you will be able to test and approve what God's will is. His good, pleasing, and perfect will. Yan ang mangyayari pag itong ating kaisipan na ito ay na-transform o nabago, na mula sa kaisipan ng mundo na ay mababago sa paraan ng Panginoon. Makikita na natin, malalaman na natin kung ano ba talaga yung kalooban ng ating Diyos. At ang kalooban ng ating Diyos ay laging maganda, good, pleasing, and perfect, sabi dyan ng salita niya. Ngayon, halimbawa mga kapatid, tignan po natin ito. Baka may mga narinig na kayo na payo ng mundo or kasabihan dito sa mundo na sabi, di ba, love yourself first. Narinig na po ba ninyo? So that you can love others, you have to love yourself first. Yan po yung kaisipan ng mundo. Sabi is, unahin mo munang mahalin ang iyong sarili. Nang sa ganon ay magawa mong mahalin ang iba. Ganon ang sabi ng mundo. Ganyan ang kaisipan ng mundo na kailangang mabago sa atin. Love yourself first para mahalin mo din ang ibang tao. Kung ikaw ay hindi na bago ang iyong kaisipan, pagkarinig mo ng salitang yun, oo nga ano, sasabihin mo, aayon ka, sasang-ayon ka doon sa salitang yun na mahalin mo muna ang sarili mo, nang sa ganun, magagawa mong mahalin ang ibang tao. Ay, oo nga ano, ganon pag hindi po tayo nabago sa ating kaisipan. Pero pag nabago na yung ating kaisipan at dumating na sa atin yung kaisipan ng Panginoon, sasabihin agad natin, hindi pwede.
Hindi yan yung kalooban ng Panginoon. Kasi unang-una, sa kanyang utos, ang pinakaunang utos ng Diyos ay mahalin mo ang Panginoon. Mahalin mo ang Diyos, yan ang una. Mahalin mo ang Diyos. Ang pangalawa, mahalin mo ang iyong kapwa. Di ba? Nasaan doon yung mahalin mo muna ang iyong sarili? Wala. Kaya ganun ang nangyayari pag ang kaisipan po natin ay nakatutok dito sa mundo ay twisted or kumbaga hindi tama na katuruan. Dahil ang katuruan sa salita ng Panginoon, unang-una po dapat nating minamahal ang ating Diyos na nagbibigay sa atin ng ating buhay. Kamakailan lang po mga kapatid ay nagbantay kami ng aming bayaw sa ICU sa ospital. Tapos nakita ko yung lahat ng mga nandoon na humihinga naman sila pero sa tulong na ng machine. Hindi na nila kayang huminga sa kanilang sariling paghinga. So tayo, mga kapatid, doon ko na-appreciate na tayo po ay free, na humihinga ngayon, na hindi natin binabayaran yung hangin, yung oxygen na ating hinihinga. Yun ang binibigay sa atin ng Diyos na libre. Hindi natin binabayaran yan. Kaya dapat lang na unahin natin mahalin yung Diyos na nagbibigay ng buhay sa atin. Hindi po ba? Di ba ganun po ang kaisipan ng Panginoon na kailangan nating maatim, makamit sa ating mga buhay. Yan yung kailangan nating laging iniisip. Pangalawa is minamahal dapat natin ang ating kapwa, kagaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. So talagang pag ang kaisipan mo ay nabago, ay magagawa mo ito agad-agad, mga kapatid. Yan ang isang ehemplo ng kaisipan sa mundo at kaisipan na sa Panginoon. Isa pa po, doon sa James chapter 1 verse 2 to 4, babasahin po natin ito mula sa libro ng James chapter 1 verse 2 hanggang 4. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Verse 3, because you know that the testing of your faith produces perseverance. At sabi dito sa 4th, let perseverance finish its work so that you may mature. Ang ibig sabihin ng mag-mature ay lumago and complete, not lacking anything. Consider it pure joy if you face trials. Maging, anong tawag dito? Magkaroon ng kagalakan kung ikaw ay dumadaan sa mga problema, sa mga pagsubok, sabi ng salita ng Panginoon, kaisipan na uri ng kaisipan niya na pag galing sa Diyos, meron ka nito ay magagawa mo dahil pag sa nasa mundo ka, makamundong kaisipan ang meron sa'yo, mahal kong kapatid, hindi ka magagalak pag meron kang problema. Hindi ba?
Sa mundo, sa mundong kaisipan na I believe lahat tayo dumaan dyan, na pag merong problema, hindi naman tayo nagagalak, hindi ba, na minsan naiinis pa tayo pag may dumadating na mga problema, hindi po ba? Pero sabi ng salita ng Panginoon, kailangan ito yung maging mindset natin, na consider it pure joy. Magalak ka kung meron kang problema. Dahil sa paraan sa mga ganitong pagkakaroon ng mga problema, natetesting po yung ating pananampalataya at lumalago po ito. Yung ating pananampalataya nagkakaroon ng paglago, hindi nagiging fixed or stagnant. Kaya yan ang kaisipan na kailangan meron tayo. Kaya huwag po tayong natatakot, mga kapatid, sa ating mga problema, yung mga pagsubok na dumadating sa ating mga buhay. Yan ay isang test sa atin, testing yan, pagsubok yan, para yung ating pananampalataya po ay lumago. Kaya yan, sige, sabihin mo, problema, mas malaki ang Panginoon ko kesa sa'yo. At maraming salamat, Panginoon, dahil binigyan mo ako nito nang sa ganon ay masubok yung aking pananampalataya at ito ay lumago, hindi maging stagnant, hindi maging fixed. Hindi po ba ganyan po ang turo sa atin ng ating Panginoon? Kaya pag may mga dadating na mga pagsubok, iba-ibang mga antas, iba-ibang level ng pagsubok po ang dadating sa ating buhay. Huwag po tayong matakot at huwag nating takbuhan. Harapin natin ang pagsubok sa buhay natin na alam natin na ang Panginoon ang may kontrol ng lahat at magalak tayo dahil ang mga pagsubok na ito magbibigay sa atin ng paglago sa ating pananampalataya. Yan. So yan po. Pangatlo na ating papakinggan ay mula sa 2 Peter chapter 3 verse 18. 2 Peter chapter 3 verse 18 na ito na sabi dito na, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. Amen. Lumago tayo sa grasya at sa kaalaman natin sa ating Panginoon, sa ating Panginoong Jesus na nagbigay sa atin ng kaligtasan. Paano po? Dito, ganito po, unang-una ganito na yung ginagawa natin ngayon, ipagpatuloy natin, nakikinig tayo sa salita ng ating Panginoon. Lumalago tayo sa ating kaalaman kung sino ba talaga ang Diyos na ating sinasamba, na ngayon nakikinig tayo sa salita niya, nalalaman natin, ganito pala yung kaisipan na kailangan meron ako na turo ng aking Diyos. Yan po. Pangalawa, yung sarili po ninyo na oras, na magkaroon kayo ng Ng time sa ating Panginoon. Laging sana na meron kayong oras sa bawat araw na dumadaan sa buhay natin, nilalaanan natin sana ng oras yung ating pakikipagkwentuhan, parang ganun, pakikipag-fellowship sa ating Panginoong Jesus. So, pag meron kayong mga rest time, mga break time po ninyo, gamitin po natin yan, nakausapin natin ang ating Diyos na buhay. Siya po ay buhay na buhay at parang ganito lang, kinakausap natin ganito, ganyan po, para malaman natin kung sino ba talaga itong Diyos na ating sinasamba dahil sa mga ganitong mga pagkakataon na atin siyang kinakausap, binabasa ang kanyang salita, nakikinig sa kanyang salita, ipinapakilala niya ng mas malalim yung sarili niya sa atin. Kaya sabi dito, grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. So yan po, para nang sa ganun po ay lumago po tayo. At pag nakikilala na natin ang ating Panginoon, kung sino talaga siya, nababago po yung takbo ng ating isip. Nababago, kaya nare-renew yung ating kaisipan. Yan po. At panghuli mga kapatid, mababasa natin yan sa 2 Corinthians chapter 10 verse 5. 2 Corinthians chapter 10 verse 5, we demolish arguments. Sisirain natin mga argumento, and every pretension, mga pagmamayabang that sets itself up against the knowledge of God. Aalisin natin yan sa ating mga buhay, sa ating kaisipan, yung mga pagmamayabang, mga kaisipan na kontra sa kaalaman, yung pagkakaalam natin sa ating Diyos. And we take captive every thought to make it obedient to Christ. Sabi dito, kailangan nating kunin lahat ng mga ating iniisip. To make captive, to take captive is yung kulungin mo ba o parang kontrolin mo, parang ganon. To take captive every thought to make it obedient to Christ. Gawin natin na lahat ng ating mga iniisip ay dapat sumusunod kay Kristo. Ganon, sabi dito, kailangan natin gawin yan. Walang gagawa niyan na iba para sa atin. Tayo yung gagawa po nito mismo na pag meron kang naiisip at dahil nakinig ka sa salita ng Panginoon, nakinig ka at nalaman mo na mali yung iniisip mo, anong gagawin mo ngayon? Kukunin mo yung kaisipan na yan at tuturuan mo para sumunod sa ating Panginoon, para masunod niya kung ano yung kaisipan na nanggagaling sa ating Diyos. So yan po, take every thought captive. Kagaya ng pag meron kang nakita na isang asong gala, walang nagmamay-ari. Di ba? Sa asong gala na ito nakita mo, kukunin mo. Yan yung captive, capture, kakapturin mo. Kukunin mo yung aso and make it obedient to you. Tuturuan mong sumunod sa'yo or makinig sa yung sinasabi. Kaya pag sabihan mo yung aso mo na Asong gala na kinuha mo, sabihan, tinuruan mo at pagsabihin mo sa kanya na diyan ka lang, doon lang talaga siya, hindi siya gagalaw. Ganon din po sa ating mga kaisipan, ganon ang gawin natin na make it obedient, gawin natin na susunod ang ating kaisipan sa salita ng Panginoon or sa kalooban ng Panginoon. At huwag tayong mag-alala, mga kapatid. Hindi po ito yung biglaang ganyan, tapos narinig natin itong pagtuturong ito, biglaan. Tapos mag-aalala ka kasi parang hindi pa nangyayari sa buhay mo. Ano po pa, step by step po natin itong gagawin. At patuloy po tayo na makinig, mag-attend po tayo lagi ng mga Bible study dahil dito po nadadagdagan po yung ating kaalaman sa kung ano yung kalooban ng Diyos. At yun po ang ating isagawa sa ating mga buhay. So, hindi po mahirap yun gawin, hindi po ba? So, step by step, wag po tayong mag-alala. Ang Panginoon ay nakikita niya po tayo, nakikita niya na tayo gusto natin talaga na sumunod sa Kanya.
Ba't nawala yung number one?
At siya ang may control ng lahat-lahat, kaya wag po tayong mag-alala at makikita natin yung progress, yung paglago ng ating pananampalataya.
Nawala yung number one.
At magpapasalamat na lang po tayo sa Panginoon pag ito makita na natin. Kaya magpatuloy po tayo, wag po tayong mag-give up sa ating pananampalataya. Itong mga pagsubok po natin ngayon na ating hinaharap, yan po ay nagpapalago ng ating pananampalataya sa ating Diyos na buhay. Kaya maraming salamat mga kapatid sa pagpakikinig. God bless you all. Manalangin po tayo. Let's pray. Aming Diyos na buhay, maraming salamat sa iyong mga salita. Maraming salamat sa pagpapaalala mo sa amin ng lahat ng mga ito. Panginoon, hinihiling namin na ikaw ang laging mangusap sa bawat isa sa amin dahil nais namin, Panginoon, na gawin ang iyong kalooban. So ngayon, sa aming pakikinig na kailangang mabago ang uri ng aming kaisipan, yan, Panginoon, ang aming hinihiling mula sa iyo. Nang sa ganun, Panginoon, ay hindi na kami paglaruan ng aming kaaway dahil ang iyong kaisipan na ang atin sa aming mga buhay, magagawa na namin kung ano ang iyong kalooban at mapapapurihan ka sa buong buhay namin. In Jesus' name, Amen.